Hi guys! For today's video, eto, Sabado na naman, lalaboy na naman kami. Ayan, si Adriel, mukbang-mukbang sa car. Nag-request siya ng corn dog sa Sonic. Ayan. Dumaan na kami sa Costco. First stop namin ay Costco. Ayan. Mamimili kami ng mga kailangan namin sa bahay kasi puro ubos na yung mga stock namin. So, ayan, nagpunta kami sa Costco. Diyan kami unang pumunta. Dito sa Costco nga pala, member kami. So, bago kami pumasok, nagpapakita kami ng ID. Yan. Tapos yan, pagpasok namin, ay, nabulaga ako kasi Pasko na pala. Ang dami na pala mga display na pang Christmas decors. Ayan. Natuwa ako, naaliw ako. Sabi ko kay Adriel, picture-picture siya. Ayaw naman niya. Sabi niya, "I don't want it, I don't want it." Okay. Tapos tinignan ko ang price. Oh my God, it's 350. Tapos ayan yung ano, yung pang ano sa ano, di ba? Ang ganda niya, oh, di ba? Kaso ang laki-laki naman niya masyado. Hindi siya pwede sa amin kasi sobrang laki. Baka matabunan kami sa bahay. Tapos yan, ayan, gusto ni Adriel pabili yan. Akala niya yung ina-assemble na gingerbread house na ginagawa namin every Christmas. Tapos ayan, unang stop namin, ayan, nakita niya yan. Favorite ni Adriel yan. Tapos ayan, yung Little Bites, yan. Kinakain din niya yan. Tapos ano, ayan, inabutan namin yung mga pa-free taste ng Costco. Isa rin yan sa pinupuntahan namin dito kasi pag nagpunta ka dyan, dito sa Costco, at tinry mo yung lahat ng mga pa-free taste nila, eh, talagang mabubusog ka. Siyempre, libre, di ba? O, lahat tirahin mo, sige lang. O, sarap, libre yan eh. Tapos, ayan, inisa-isa ko na yung mga hanapin yung mga kailangan namin. Ayan, yung sa mga pang toiletries, ayan. Kumuha na ako niyan. Isa-isa nang nangongolekta si Inday, waldas na naman, ayan. Tapos yung shampoo, naubusan na kami ng shampoo at conditioner. Ayan, tapos, kumuha na rin ako ng sabon kasi wala na rin kami sabon. Mahilig kasi ako mag-stock sa bahay. Ayoko kasi nung nauubusan na talagang ubos na ubos tapos walang gagamitin. Actually, meron pa naman sa bahay pero mauubos na. Tapos yan yung yogurt na kinakain ni Adriel. Ayan, kumakain siya ng yogurt. Tapos yung mac and cheese, ayan. Mga pang snack-snack yan sa bahay. Siyempre, lagi akong pumapasok para mga ano, ready to ano na, ready to eat. Tapos ayan yung mantika, bumili na akong mantika. Tapos yung juice, yan. Bihira ko lang itong makita tong juice na to, kaya pag nakita ko, bumibili talaga ako. Ayan, masarap siya. Tapos yun, wala na rin akong sabon panlaba. Ayan. Tapos, medyo mabigat siya, kaya mabagal <laughs> ang peg. Ayan. Tapos, Ito, nakita ko tong vegetable tempura. Sabi ko maitry kasi parang bago to. Ayan, kumuha na rin ako niyan. Tapos yung empanada. Yan yung kaninang na free taste ko. Masarap siya kaya hinanap ko siya sa shelves. Ayan, nakita ko siya. Ayan pala siya. Ayan, tatry namin siya. Tapos yan, wala na rin akong laundry conditioner. Ayan, lahat ng mga kailangan. Tapos yung ano ng doggies namin, yung pads. Medyo may kamahalan yan. Grabe, ang gastos pag may aso sa bahay talaga. Tapos ayan, hanap-hanap pa. Ayan, na, muntik ko na makalimutan. Ubos na rin nga pala yung aming mga paper towels. Ayan. Tapos tubig, kumuha na rin ako ng tubig. Yung aming bottled water. Although meron kaming filter dun sa ano namin. Tapos yan yung coconut water. Yan. Pampa, ano,
Me, what's the one that we room?
coconut water. Tapos yan, nakakita ko na itong fish na to. Ito yung lagi namin binibiling fish kasi ito yung masarap na fish. Para rin siyang tilapia pero ibang color siya. Yan, ginagawa ko siya sarsyado or escabeche. Tapos yan, avocado. Dito talaga ako bumibili ng avocado sa Costco kasi malalaki yung avocado nila dito. Tsaka tapos ayan, nakakita ko na itong mga bell peppers. Magkakaldereta kasi ako. Tapos yung lemon, dito rin ako bumibili ng lemon kasi marami silang mag-ano ng lemon. Ayan, mura lang ang lemon dyan. Siguro mga $6 lang yun. Marami. Malakas kami sa lemon kasi ginagawa ko ni namin juice. Tapos yung bawang din, dito rin ako bumibili ng bawang kasi mahal na bawang ngayon. Tapos ayan, nagbayad na ako. Ayan, hinihintay ko na lang matapos. Ayan na nga, dito ganyan magbayad. No? Silang nag-aano, tas hihintayin mo lang. Tapos ayan na, hinihintay ko na lang. Ayan na yung resibo. Ayan, grabe. Oh, grabe. Magkano binayaran ko? Waldas-waldas na naman ng dollars. Ayan. Tapos yan, after nan, umalis na kami kasi wala kaming balak kumain ng hotdog dyan. Sa iba kami kakain. Tapos ayan, hinahanap na namin yung aming car dito sa parking lot. Lagi kaming naliligaw kasi ang dami namin kaparehas na car. So ayan, sige, bye. Thanks for watching.